Mga kaibigan, hanggang ngayon ba kinukumpara mo pa rin ang sarili mo sa ibang malalaking content creator na dumadaan dyan sa wall mo? Alam mo kung isa kang baguhang content creator at hindi pa nagsisimula sa pagiging isang Facebook content creator, nako, eto, simulan mo na. Huwag mong ikumpara yung sarili mo sa mga taong nakikita mo na sobrang dami na ang followers, sobrang dami na ang views, marami na mga supporters, okay? Eto ang gawin natin dahil ako po ay baguhan din sa pagiging isang content creator dito sa Facebook Reels, ay huwag tayong dumepende sa mga tao na sobrang dami ng mga followers. Sabi ko nga, di ba, nakaya nga nilang magkaroon ng maraming views, maraming followers, bakit hindi natin kaya, di ba? So maniwala tayo sa ating kakayahan, maniwala tayo sa sarili natin na kaya rin natin na maging isang successful na content creator. Ito lang ang sinasabi natin palagi, mga kaibigan. Kapag baguhan lang tayo sa pagiging isang content creator, ay lagi lang tayong maniwala sa sarili natin. Huwag natin paniwalaan ng ibang tao dahil walang ibang makakatulong sa atin, kundi tayo lang ang makakatulong sa sarili natin. Tayo lang ang makakatulong para umangat tayo. So pagkatiwalaan natin ang sarili natin dahil alam natin tayo mismo ang makakatulong sa sarili natin. Sabi ko nga, di ba, lagi kong sinasabi, consistency is the key. Okay? So lagi lang tayong maniwala at lagi ho tayong mag-upload. So yun lang po mga kaibigan. Sana ho nakatulong sa inyo ang video na to. Follow me for more.